Ito na namang palaban sa pagkanta at biritan ang makakakwentuhan natin ngayong umaga. Kaya naman, good morning and welcome sa Rise and Shine filipinas Princess po. Imperial. Good morning po sa inyong lahat. Good, good morning, morning Princess. Okay, una sa lahat, nakilala ka dahil sa pagsali mo at iyong mami bilang uh, Imperial Duo sa isang TV singing competition Next dito sa ating basa. Baka pwede mo kaming kwentuhan tungkol sa naging experience mo? Mm, Um, nung sumali po kami doon sa TV competition, sobrang saya po kasi first of all po, kasama ko po yung mother ko, mm. makakabang ko siya. Then second of all, of course po may kita ko po yung mga idol ko doon, mm -mm. yung mga coaches po. And third of all, um, um, super saya kasi may mo yung mga tao na susuport sa'yo habang nandun ka sa um, gitna ng stage. So, so, yung mommy mo ba kasing galing mo kumanta? Ay, yes po. Wow. Po, hindi po talaga. Mas magaling po mother ko. mas magaling pa siya. Oh, okay. oh. Narinig namin yung kinanta mo kanina. Na talagang na oh. gulat kami dahil <laughs> di namin alam saan galing ang boses mo. <laughs> Considering na petite ka, pero ang taas ng range mo. Okay. Paano, paano nag-start ang idea ng Imperial Duo? At ano nagtulak sa inyo ng mami mo na simula nito? Um, naisip po namin yun kasi po... Um, yung daw uh, yung pangarap po ng lolo ko po mm. is gusto po namin ipagpatuloy and yung papa po ni mama na pumanaw na po, gusto po namin ipakita sa kanya na ngayon um, nandito po kami dalawa ng hmm. mama, nagbabanding together and just having fun. Pero curious ako, yung lolo mo ba kumakanta rin? Yes po. Yes, wow, subong pamilya mo kumakanta? Po. Yes Nakakatuwa naman, para kayong Von Trapp family oh. ng <laughs> Sound of Music. Oh, cool. Okay, habang nakilala ka nga sa mundo ng musika, balita namin, eh, pinagsasabay mo daw ang pag-aaral mo rin. Paano mo nababalance ito ng maayos? Um, to be honest po, sometimes medyo mahirap pero yeah. at the same time po, kailangan ko po talaga i-balance of course. Kung may time ako sa paglalaro, may time din ako sa papa-practice at uh -oh. may time din ako sa school. I guess okay. kung talagang gusto mong gawin, 'no, talagang magsisipag ka yes, na ma-achieve 'yon. Sa okay, ano mensahe mo para sa mga kabataang nais ring magtagumpay sa industriya ng musika? Um, Of course, kailangan nyo lang po ng confidence, inspiration, motivation, and lots of more. Kailangan nyo lang um, isipin na, ay, andito lang pala ako dito, nagsasaya, and hindi ko alam, andito na pala ako sa entablado na parang um, effortless and confident. Ayan. Actually, pag nakikita, pag makita ka sa personal, pwede kang anak ni Catriona Gray. <laughs> <laughs> ano ba mga dapat abangan sa iyo ng publiko? May mga upcoming events ka ba? And please do invite our uh, mga ka -RSP to follow your social media accounts. Um, Gabayan niyo po ako sa The Voice Kids. And of course po, um, and... Social media accounts? Yes, the mm -hmm. social media accounts po. Yung TikTok po namin, Imperial Duo, and Facebook as well. And then... That's it po. Alright. Thank you very much sa uh, pakipagkuntuhan sa amin this Tuesday morning, Princess. Pero hindi ko na po patatagalin pa ang tsikahan na ito dahil gusto kong ulit marinig ang iyong beautiful voice. Kaya naman, the stage is yours, Princess Imperial. Thank you.

Sa Kasama ko ang may kapal mo'ng ikat Ako pala'y naging isang hangal 🎵 ng isang katulad mo Hindi ko na kailangan ka na sa aking harapan damdamin ko sa'yo ngayon ay naglahingan Ay sa luha, pagba'y niyari mo Tignan mo katotohanan Na tayo pare-pareho lang May damdamin din nasasaktan Ang puso mo'y nasaan Ikaw

Nasa ilalim pa rin yung loko ng kuha, matuloy-tuloy sa pagigingdon. Noon na ko'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim?